Magandang araw sa iyo, Batang Magalang. Bagong aralin, bagong dagdag kaalaman. Ating tatalakayin ang pagpapahayag ng sariling opinyon o reaksyon batay sa napakinggang pagpupulong formal at di formal. Pagpapahayag ng sariling opinyon o reaksyon batay sa napakinggang pagpupulong formal at di formal. Araling ito, matutunan mo ang Most Essential Learning Competencies o M E L C na nasasagot ang mga tanong na nabasa o napakinggang pagpupulong. Naipapahayag ang sariling opinyon o reaksyon batay sa napakinggang pagpupulong formal at di formal. Pero bago natin simulan ang pagtalakay sa bago nating aralin, subukan mo munang sagutan ang paunang pagsubok. Panuto, basahin at sagutin ang mga sumusunod na mga tanong sa pamamagitan ng pagsulat ng letra ng tamang sagot. Una, ito ay grupo ng mga tao na nagtitipon sa isang lugar at takdang oras para talakayin ang isang bagay at makagawa ng desisyon tungkol dito. Pangalawa, ang pananalita na sinisigundahan ng motion ay nangangahulugan na. Pangatlo, ang pananalita na pinagtibay ang mungkahi ay nangangahulugan na ang mungkahi ay. Pang-apat, alin ang pinakamagaling at pinakasimpleng pahayag na ginagamit para simulan ang pagpupulong? At panglima, iminumungkahi ko na ganapin ang susunod na pulong sa unang araw ng Hulyo. Kumusta? Ilan ang nakuha mong score sa paunang pagsubok? Kung ang nakuha mo ay apat o lima, binabati kita. At kung tatlo naman pababa, huwag mabahala. Paunang pagsubok lamang ito. May pagkakataon ka pang ipakita ang iyong galing sa mga susunod pang mga gawain. Ngayon, ihanda ang sarili at makinig ng mabuti dahil tatalakayin na natin ang bago nating aralin, ang pagpapahayag ng sariling opinyon at reaksyon batay sa napakinggang pagpupulong, formal at di formal. Sa araling ito ay matutunan mo ang mga kailangan upang lalo pang mapag-ibayo ang iyong kaalaman tungkol sa pagpupulong formal at di formal at pagsulat ng katitikan o minutes. Tingnan at pag-aralan mo mabuti ang halimbawa ng katitikan ng pagpupulong.
Ang pagpupulong formal at di-formal at paggawa ng katitikan nito. Ayon kay Caraga, ang pagpupulong ay isang gawain kung saan ang grupo ng mga tao ay nagtitipon sa isang lugar sa takdang oras upang mag-usap tungkol sa mga bagay-bagay o gumawa ng pasya tungkol sa mga isyu. Tumatawag tayo ng pagpupulong kung kailangan nating makapangalap ng impormasyon at ideya, magbigay ng mga impormasyon o hingin ang payo ng nakararami para sa isang desisyon. Sa mga formal na pagpupulong tulad ng mga meeting sa barangay o pagtitipon ng mga magulang at grupo sa eskwelahan, may mga angkop na pananalitang ginagamit. Samantala, ang di-formal na pulong naman ay uri ng pagpupulong na kung saan ay hindi masyadong pinapansin ang salitang ginagamit, sapagkat isinagawa lamang ito sa paraang di masyadong napagplanuhan, tulad ng biglaang pagkikita ng mga magkakaibigan o kaya naman pagtitipon ng mga magkakapitbahay upang pag-usapan ang isang suliranin o isyu. May mga angkop na pananalita na ginagamit para maging maayos, mahusay at produktibo ang pamamahala o daloy ng isang pulong. Ang mga formal na pananalita na ginagamit sa pagpupulong ay maaaring gawaing simple subalit hindi naman nababago ang kahulugan nito. Halimbawa nito ay maging matahimik na upang masimula na ang pagpupulong at pinagtibay ang mungkahi. Ang mga pananalitang ito ay nakatutulong upang maging maganda ang takbo ng pulong, maging maayos ang mga gawain at aksyon sa pagpupulong. Narito pa ang ilan sa mga angkop na pananalita sa pagpupulong. Tumahimik na kayo at magsimula na ang ating pulong. Mayroon ba tayong quorum? Iminumungkahi ko na pinapangalawahan ko ang mungkahi. May pag-uusapan ba tungkol sa bagay na iyan? Magbubutuhan na tayo. Pinagtibay ang mungkahi. Maaari bang itala yan sa ating record? Katitikan ng pulong. Lumalabas na ang katitikan ng pulong ay nagsisilbing samari o pagbubuod ng mahalagang napag-usapan. Ito ay isang dokumentong nagtatala ng mahalagang diskusyon at desisyon. Isinusulat dito ang tinatalakay sa pagpupulong ng bahagi ng agenda. Ito ang nagsisilbing tala ng isang malaking organisasyon upang maging batayan at sanggunian ng mga bagay na tinatalakay.
Kahalagahan ng katitikan ng pagpupulong na ipapaalam sa mga kasapi ang mga nangyari sa pulong at nagsisilbing gabay upang matandaan ang lahat ng detalye na pinag-usapan o nangyari sa pulong. Maaaring maging mahalagang dokumentong pangkasaysayan sa paglipas ng panahon. Ito'y magiging hanguan o sanggunian sa mga susunod na pulong. Ito'y batayan ng kagalingan ng individual. Nilalaman ng katitikan ng pagpupulong. Nakatala sa katitikan ang mga sumusunod: paksa, petsa, oras, puok na pagdarausan, mga taong dumalo at di dumalo, oras ng pagsisimula, oras ng pagtatapos. Hindi lamang isang kasanayan ang gagamitin sa pagsulat ng katitikan ng pulong. Kailangan pairalin ang talas ng pandinig, bilis ng pagsusulat at linaw ng pag-iisip. Ngayong natalakay na natin ang ating aralin, may mga nakahandang mga gawain na siyang magpapatalas pa sa iyong natutunan. Para sa unang gawain, hanapin sa hanay B ang tinutukoy na kahulugan ng mga salitang nasa hanay A. Isulat ang letra ng tamang sagot sa iyong sagutang papel. Kumusta? Ganito rin ba ang mga sagot mo? Ang galing mo! Para naman sa pangalawang gawain, balikan natin ang halimbawa ng katitikan ng pulong na makikita sa pagkilala sa aralin. Basahin ito ng mabuti at sagutin ang mga tanong. Kumusta? Nahirapan ka ba? Pero nagawa mo, di ba? Kasi magaling ka! Batid ko na lubos mo nang naunawaan ang ating aralin. Lagi lang tandaan na nagsisilbing paglalagom sa mahalagang tinalakay ang katitikan ng pulong. Mahalaga ang pagsulat nito upang matiyak na mapagbalik tanawan ang mga usapin at isyong tinalakay at kailangan pang talakayin muli mula sa pagpupulong na naganap na. Dito makikita ang mga pagpapasya at mga usaping kailangan pang bigyan pansin para sa susunod na pulong. Kinakailangang magtaglay ng paksa, petsa, oras at puok na pagdarausan ang ang pulong at maging ng tala ng mga dumalo at di dumalo ang katitikan ng pulong. Una, ang pagpupulong ay sinisimulan sa pamamagitan ng maayos at masiglang pagbati sa lahat. Pangalawa, binabasang muli at direrebisa ang dating katitikan ng nagdaang pulong.
At pangatlo, iwinawasto sa katitikan ng nagdaang pulong ang mga maling baybay ng mga salita, pangalan, mga pahayag na sinabi at paglilinaw. Pang-apat, ang masisilang isyu ay binibigyang solusyon. At panglima, mahalaga ang resolusyon sa masisilang isyong binibigyang aksyon. Ngayon, maaari mo na ring sagutan ang iba pang bahagi ng module, gaya ng pag-alam sa natutuhan, pangwakas na pagsusulit at ang pagninilay. Muli, ito si Maestro Tohdy Yu na lagi nagsasabi, mag-aral ng mabuti sa pagkakaroon ng magandang kinabukasan, iyan ang susi. Maraming salamat, ingat kayong lahat.